I-like at i-subscribe ang aking channel para sa susunod na babala. Salamat. Malakas na rainfall outlook dahil sa tropical cyclone UWAN ngayong 8 hanggang bukas ng tanghali, Nobyembre 9, 200 mm, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, at Sorsogon. 100 tandang bawas 200 nan, Quezon, Masbate, Marinduque, Northern Samar, at Eastern Samar, 50 tandang bawas 100 nan, Bulacan, Rizal, Laguna, Romblon, Samar. At Biliran bukas ng tanghali hanggang Lunes ng tanghali, Nobyembre 10, higit sa 200 L, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province. Ifugao, Benguet, Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, Nueva Ecija, Tarlac, and Zambales, 100 tandang bawas 200 L, Metro Manila. Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, at Occidental Mindoro, 50 tandang bawas 100 L, Batanes, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Camarines Norte, at Camarines Sur Lunes ng tanghali hanggang Martes ng tanghali, Nobyembre 11, 100 tandang bawas 200 L, Benguet, 50 tandang bawas 100 L, Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, at Zambales. Ang pagtataya ng pag-ulan ay maaaring mas mataas sa bulubundukin at matataas na lugar. Bukod dito, ang mga epekto sa ilang mga lugar ay maaaring lumala sa pamamagitan ng makabuluhang paunang pag-ulan. Pinapayuhan ang publiko at mga tanggapan sa pagbabawas ng panganib at pamamahala ng kalamidad na gawin ang lahat ng kinakailangang hakbang upang maprotektahan ang buhay at ari-arian. Ang PAGASA Regional Services Division ay maaaring mag-issue ng mga babala ng malakas na pag-ulan.